Narito ang ilang mga tips para makahanap ng prospect sa negosyo online. Isa. Tukuyin ang target market. Alamin kung sino ang iyong target audience at ano ang kanilang mga pangangailangan. Gumawa ng buyer persona para mas maunawaan ang iyong mga prospect. 2. Gumamit ng social media. Gumamit ng mga platform tulad ng Facebook, Instagram, at LinkedIn para makarating sa iyong target audience. Mag-post ng mga content na nakakaengganyo at may halaga para sa iyong mga prospect. 3. Magbigay ng halaga. Magbigay ng mga libreng resources, tulad ng e-book o webinar, para makakuha ng mga lead. Mag-alok ng mga trial o demo para makapag-experience ang mga prospect ng iyong produkto o serbisyo. 4. Gumamit ng SEO, optimize ang iyong website para sa mga search engine para makarating sa mga prospect na naghahanap ng mga produkto o serbisyo mo. Gumamit ng mga keyword na relevant sa iyong negosyo. 5. Magkaroon ng email list. Gumawa ng email list ng mga prospect na interesado sa iyong produkto o serbisyo. Magpadala ng mga newsletter at promotional email para makapag-ugnay sa iyong mga prospect. 6. Makipag-ugnay sa mga online community. Sumali sa mga online community at forum na relevant sa iyong negosyo. Makipag-ugnay sa mga miyembro at magbigay ng halaga para makapag-build ng relasyon. 7. Gumamit ng paid advertising. Gumamit ng mga platform tulad ng Google Ads o Facebook Ads para makarating sa mga prospect na interesado sa iyong produkto o serbisyo. Mag-set up ng mga target audience at budget para makapag-optimize ng iyong ad campaign. 8. Sundan ang mga lead. Sundan ang mga lead na nakakuha ka mula sa iyong mga marketing efforts. Makipag-ugnay sa kanila at magbigay ng mga follow-up para makapag-convert ng mga lead sa mga customer. Sa pamamagitan ng mga tips na ito, makakahanap ka ng mga prospect sa negosyo online at makapag-build ng isang matibay na customer base.